Yon, shoutout mga kadiskarte. Dito tayo sa ano, Eton. Deliver tayo. Kumukulimlim oh. Happy Father's Day nga pala sa mga kadiskarte natin mga tatay. Tayo ay magpakatatay mga kadiskarte. <laughs> Ayan. Father's Day, biyahe tayo. Sunday, rest day duty. Second drop na natin to mga kadiskarte. Unang drop natin doon sa may ano, sa may Pulong Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna. Ayun. Yun yung first drop natin. Ito yung second drop. Ayun na, naambunan ako. Di-delay pa yung ano natin. Pagbababa nito. Bagay, mukhang daan lang to. Daan. Oy! Naatrasan ang ano. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Oink. Naatrasan yung ano. Daan Riders! Yeah. Dito muna tayo. Waiting tayo sa advice ng receiver mga kadiskarte. Shout out, Happy Father's Day uli sa mga diskarte natin mga tatay. Shout out sa inyo. Ingat lagi sa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.